Tungod kay, mga idol, daghan daghag nangutana sa ako, mga idol, nga ang isa daw ka sako nga simento, mga idol, isa daw ka sako katumbas daw o parehara daw kadaghan sa isa ka balde.
Paano ba makamove on from you?
Himala!
Karon, tinuod ba ka, mga idol, nga ang isa ka sako nga simento katumbas o pareha kadaghan sa isa ka balde?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kung gusto kang mahibaw, tiwasa lag tan-aw ning akong video. By the way, mga idol, kung bag-o pa day mo nasaag sa akong channel, automatic, mga idol, ayaw kalimot i-subscribe na na.
Binola mo pa ako.
Pinduta ang bell. Kung pwede, mga idol, paki-share na lang pod, paki-like para sa mga sunod na ko nga mga video, updated mo sa mga knowledges nga akong
Pambihira ka naman!
Ang tindi mo talaga eh, no?
ginapost nga para sa inyo.
Wala ka bang puso?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
So, okay no? By the way, mga idol, karon, mga idol, atong istoryahan ang ratio sa isa ka sako nga simento. Tungod kay, mga idol, daghan daghag nangutana sa ako, mga idol, nga ang isa daw ka sako nga simento, mga idol, isa daw ka sako katumbas daw o parehara daw kadaghan sa isa ka balde.
Hindi totoo yan.
Karon, tinuod ba ka, mga idol, nga ang isa ka sako nga simento katumbas o pareha kadaghan sa isa ka balde?
Bola lang yan.
So mga idol, akong tubag, mga idol, dili sila pareho og ratio o kadaghanon, mga idol.
Bakit?
So para ma-prove nato, mga idol, nga dili sila pareha kadaghan, mga idol ha. Kay daghag nangutana sa ako nga ang isa ba ka sako, Relardz James? Isa ba ka balde? Ang tubag nako, mga idol, dili.
Talaga?
Daghan og sulod ang isa ka sako.
Correct!
Kini, mga idol, balde ni, dili ni gamay nga balde ha, kun dili mo ning balde nga ginagamit sa paghalo o pagsukod sa balas ug buhangin. So kani, mga idol, 20 liters ni nga balde. Okay. So karon, mga idol, ang pangutana, ang isa ka sako ba nga simento pareha bag sulod sa isa ka balde? Karon, akong tubag, otro nako, dili sila pareha kun dili daghan ni siya, mga idol. Sige, i-prove nako, mga idol ha, nga daghan ni siya sulod.
Niloloko mo lang ako eh.
Teka, tumigil ka dyan, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Okay, nakita niyo, mga idol. Puno na gali ni, mga idol, oh.
Sus, Ginoo.
Puno. Tapos ipakita pa nako sa inyo, mga idol, ha. Puno pa, puno na siya, mga idol, pero napagi sobra. So ipakita nako sa inyo ang sobra, mga idol, ha. Oh. Di ba, mga idol? So dili di ay pareha kadaghan ang sulod sa isa ka sako ug isa ka balde, mga idol. So karon, mga idol, ang ilang mga pangutana sa ako, mga idol, nga ang isa daw ka sako simento, isa daw ka balde. Ang tubag nako, mga idol, dili. Daghag sulod ang isa ka sako. So kana lang, mga